Lemongrass. Ito lemongrass. Tingnan mo yung lemongrass ko. Oh. Malapit nang namatay sa init. Pagkatapos, yung namatay na nasa baba na mga dahon, tatanggalin ko po iyan para makaginhawa siya. Ito guys, oh, ito. Yung dahon niya iba namatay. Ito namatay sa tinding init. Kaya tatanggalin ko po ito para makaginhawa siya. Kawawa naman. Kawawa naman hindi mo tanggalin. Sa tinding init, nakaganito yung mga lemongrass. Sa Tagalog pa, tanglad. Sa English, lemongrass. Kaya tinanggal ko yung mga patay na dahon. Ito ang tinanggal ko, guys. Yan o. Yan ang tinanggal ko na mga patay, malinis na. Nakaginhawa na. Kaya ito, hindi pa. Huh? Ang daming mga patay na dahon. Kaya tinatanggal ko. At saka masarap yung tanglad guys dahil gamot po ito. Gamot po ito sa high blood. Kung may high blood ka, magpakulo ka lang ng ugat ng tanglad. Malakas magpababa to sa dugo. Inumin mo. At saka panghalo sa ulam. Kapag magluto ka ng ulam guys. Kahit anong ulam. Lechon, baboy or manok lechon. Nako, lagyan mo tanglad, napakabango. Napakabango ang niluto mo pag may tanglad.
At saka kung magtinula ka, mag-ano ka. Oo, kahit tinulang manok, nasubukan ko na yan. Na nilagyan kong tanglad, napakabango, ang sarap. Pati yung pisa. Pisa na isda, magpisa ka, lagyan mo tanglad, napakabango. Kaya mas magandang may tanglad ka.